Kabaong prank ni Boy Tapang kay Cherry White, scripted nga ba? Tara at ating alamin.
Ito si Boy Tapang, isa sa mga kilalang vlogger dito sa Pilipinas. Nakilala si Boy Tapang sa mga kakaibang content na ginagawa niya noong araw, kung ano-anong mga kinakain niya, kaya siya sumikat at nakilala. Pero kamakailan lang ay nagulat ang mga tao dahil sa revelasyon ni Boy Tapang na meron na siyang bagong girlfriend. Walang iba kundi si Cherry White, isa din sa mga kilalang vlogger dito sa Pilipinas.
Maraming nambash sa relasyon nila, maraming may ayaw sa pagmamahalan nilang dalawa, kaya mas lalong dumami ang mga basher nila.
At kamakailan lang January twenty-nine, two thousand twenty-three, gumawa ng prank si Boy Tapang na tinatawag na kabaong prank. Sa prank na ito ay nagrenta sila ng kabaong at mga bulaklak sa puneralya. At nagsuot din sila ng mga barong at pinatarpulin din nila ang mukha ni Cherry White para mas kapanipaniwala ang prank nila.
Pero kahit nagplano at nag-effort sila sa prank na ito, di pa rin naiwasan putaktein ng mga tao ang prank na ginawa nila. Lalo na ang isang sikat na vlogger na si Makagago.
Ang kabaong prank daw ni Boy Tapang ay scripted.
Ito ay isang napakalaking kabalbalan. Niloloko nila yung sarili nila. Niloloko nila yung mga tao.
Sa oras pa lang daw malalaman nyo na agad na scripted ang prank na ito.
Sabi mo, six forty-seven. Nasa punerarya ka na tapos dadalhin mo na habang tulog pa si Cherry White sa bahay nila. Tama? Tapos makikita nyo dito nung lamay kuno na kung saan tulog na tulog si Cherry White daw, di ba? Tikita nyo na to. Bang, pop up. Yan. Kita nyo yung oras. Anong klaseng <laughs> kalokohan to, Boy Tapang? five, ano to? five forty-one? five forty-two? Oh, five forty-two P M na to most likely. Siyempre. Kasi same day yan eh. Oh. Tapos, ano nangyari? five forty-two, naglalamay ka. Tulog pa rin si Cherry White. <laughs>
Pero kung ako ang tatanungin, based on my own experience bilang isang content creator, meron akong napansin na kahina-hinala sa prank na iyon.
Unang-una sa lahat, gaya ng sabi ni Makagago, makikita sa intro ni Boy Tapang na six forty-seven pa lang ng umaga. Pero nung naset up na nila Boy Tapang yung kabaong sa kwarto ni Cherry White, makikita naman sa orasan na nakadikit sa taas ng kwarto ni Cherry White ay five forty na ng hapon. Imposible namang six ng umaga hanggang five ng hapon tulog pa din si Cherry White.
Huh?
Doon pa lang alam na nating scripted. Pangalawa, kung ikaw ay content creator at meron kang mga kasamang content creator din sa bahay nyo, alam mo na dapat na anytime pwedeng may mag-prank sa'yo. Kaya dito sa part na nagising na si Cherry White ay halatang halata ang naging reaksyon niya. Kung ito ay totoo, dapat una pa lang magdududa na si Cherry White sa nangyayari. Papakiramdaman niya muna dapat yung sitwasyon dahil alam naman niya mga vlogger din ang mga kasama niya at higit sa lahat, halatado masyado ang pag-arte ni Chaka White at ni Boy Tapang.
Bakit mo kasi nilunok yung baboy ko?
Dun pa lang dapat alam na ni Cherry White na prank lang ang lahat ng ito. Pero dahil nga scripted ang prank na ito, planado nila lahat ang mangyayari. Pero kahit ganun pa man ang ginawa nila, ay hindi pa din natin sila masisisi. Dahil ginagawa lang naman nila ang ganun dahil kailangan nilang kumita ng pera. And also at the end of the day, ang prank na ginawa nila ay content lang. Dahil nga mga vlogger sila, kailangan nilang gumawa ng video para kumita sila ng pera.
Parang kagaya ko. Ginawan ko sila ng content para magkapera din ako, di ba? Alright!